Yo, what's up mga kadudong? Tayo ngayon, magtatanim tayo ng ating talong. Tatanim tayo ng talong ngayon. Ito yung gagamitin nating lupa. Ito yung seedling ko ng talong. Ayan, huhukay na ako dito sa aking bakuran. Yan. Maghuhukay lang tayo ng ating paglilipatan ng aking talong. Ayan guys, tapos na ako magbutas ng ano. Yan. Ito yung iba sa kabila. Lalagyan ko na lang yan ng damo. Ba yan dito? Ibang lupa. Lalagyan na natin siya ng lupa. Bawat butas. Yan. Para ayun. Para maganda ang tubo ng ating pananim. Para masagana ang bunga. Ito yung puno ng malunggay ko. Malaki na.
Katabi lang ng gripo. Para sagana sa dilig. Yan. Lalagyan na natin yan lahat. Walang hukayin ng mga manok. Tatamnan. Tamnan natin. Tayo sa kabila. Yan. Yun. May mga bato-bato pa. Yan guys.
Ginawa mo ng taniman yung pagtatayuan ko ng tahian ah. <laughs>
Tahian. O tangian.
Tahian.
Oliver, bareta.
Ah.
Bareta.
Haro.
Ano ba itatanim mo?
Talong.
Ano pa? Talong. Napakamahal ngayon ng talong. Lahat ng uri ng gulay ating itanim na. At talaga namang ang gulay ngayong panahon na ito ay ginto.
Talong. Talong ni Carlo.
Ito ba? Ito ba ang talong na ito ah? Ito ba binhi mo?
Yan. Yan.
Ba may bang sosi naman ang iyong fertilizer, ubas na bulok.
Marami mo nang tanim eh. Tanim ka pa ng okra. May tanglad ka oh. May tanglad siya. Ayan, tanglad. Ano itong isa? Kakawa, lukbate. Oh, lukbate.
Bate.
Ayan ay ano, rambutan. Marami naming ano, malunggay oh. Yan, malunggay din yun naron. Mahilig kami sa malunggay eh.
Kay kaganda ng manok ito.
Kumuha siya ng ano, yung lupa doon sa may basurahan, eh, ginawa niyang pataba. Ang sili ngayon ay 1,000. Wala pang bunga sili namin. Asan ba? Titingnan ko nga yung sili. Kung may bunga.
Anong sili?
Oh, sili, sili.
Labuyo.
Labuyo, aba, mahal. 1,000. Anong gagawin mo naman dyan? Tatapon na? May tatanim ka dyan?
Wala po. I-mix ko lang ito. Lalagay ko to doon. Mga bato kasi roon ah. Bato ang lupa.
Eh, may mga ano doon, yung graba.
Ang dami palang grabber yan. Hindi mo nung tinambak roon.
Madaming graba yan. Nasa ano pa siya, 1/4. Marami yung graba na yan. Dalhin mo roon na, itambak mo roon.
Kasi yung
O, itatanim mo na ba? Ah, tatanim mo na.
nilalagay kong ano ah. Yung nilalagay kong doong ano, pangit pala yun.
Ito, ano ba ito? Dapat tinatanggal mo ito. Di, ilan bang, ano, dapat isa lang?
Isa lang. Para
Yan, itatanim na po niya ang, ano ba yan? Talong, ano eh.
talong ni Carlo.
Talong ni Oliver. Talong ni Dong Oleh, itinatanim na.
Ano ba naman to?
Ayan.
Yung pagsigawan.
<laughs> Para mamangha sila. <laughs> Ano yung talong na yun? <laughs>
Hindi kasi lumalaki rin saan.
Ayan.
Paso, mainit doon.
Pabilog ba yun? Bahaba? May talong na pabilog. <laughs>
Ba, mahaba tong talong ko.
Ah, mahaba yung talong mo. <laughs> Sigurado yung mahaba yung talong mo ha, at malaki. <laughs>
Malaki yan.
Malaki ha, malaki ha, malaki.
Ito.
Yan.
Eh.
Nana. Tatanim mo namin yan na, oh. Dapat ilehilera. Madami pa yan, oh.
Dami yan. Pati sa kapitbahay, tatamnan ko rin eh.
Magkano ang bili natin sa binhi? 60 pesos eh. Sa DY Shop.
5.
Ha?
5 lang.
55. Sa D-Shop namin binili. DY Shop.
Ay. Pag sinalaykay ito ng manok, sigurado.
Mga ano diyan, dapat may ano halang. Manok kasi eh, yan eh, magkakalkalin eh. Dito ah, Papa, sa bahilera rito ah.
Saan?
Okay na ba? Madami pa niya na oh. Ang dami pa oh. Dami pa niyan.
Tanggal na itong iba eh.
Pag nakita, walang ka, ano, ka pinis-pinis. Lalayo naman. May sukat kaya yan?
Sukat Paranaque.
May sukat yan eh.
Pag lumaki yan, eh, sabihin nyo, napaka ano.
May sukat yan.
Ayun guys, tapos ko nang maitanim lahat ang aking talong. Yan, pati roon sa kabila. Yan. Didiligan ko na lang to ng yung ginagawa kong ano, itlog na dinurog saka lalagyan ng soap. Yan ang pang-spray ko.